So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice at nandito ako upang mag-share na naman sa inyo ng ilang dagdag kaalaman tungkol sa ating buhay pag-ibig. Ayan, kung kayo man is may mga problema sa inyong buhay pag-ibig, andi rito ako upang bigyan ng solusyon ng inyong lahat ng katanungan. Okay? So sa mga matagal na natin ditong subscribers, maraming maraming salamat po sa inyo. At hanggang ngayon is nanonood pa rin kayo dito sa aking munting channel. Okay? At para naman po doon sa mga newbie at baguhan na ngayon pa lang po nakadiscover ng channel ko o babago pa lang nakakapanood ng mga videos ko, mangyari po sana na pindutin yung subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share dito. Okay, so at this moment of time mga kamamay, ngayong araw na to, ang pag-uusapan natin is ano nga ba ang dapat mong gawin kung hindi na nagme-message sa'yo ang isang lalaki? Okay, so yan yung ating magiging topic ngayong araw na to. At napakaganda po nitong topic na ito kasi ang dami pong nagtatanong, ang dami sa ating mga subscribers ang may ganitong klase ng sitwasyon. Okay? So bago ko simulan yan, yung ating topic na yan, may hihilingin lang po sana kong isang pabor sa inyo mga kamamay. So tayo po ay may isa pang channel na ginawa ko upang mas marami tayong maibigay o mai-share na videos about sa inyong buhay pag-ibig o sa mga tips kung paano ba makakatulong yung mga video ko sa inyong buhay pag-ibig. So gumawa po ako ng isang channel. So ang pangalan po nito is Home of Love Advice. Sana mga kamamay, masubscribe nyo rin po itong ating isang channel para sa ganon, magkaroon pa rin po kayo ng mas maraming idea o mga bagay na dapat nyong gawin pagdating sa inyong buhay pag-ibig. Okay? Kung gusto niyo pong magpo-shoutout dito, so mangyari lang po na mag-subscribe kayo po doon sa ating isang channel, Home of Love Advice, at mag-comment kayo. Mag-comment kayo and maganda sana kung buo yung pangalan ninyo para maisulat ko sa papel at may shoutout ko po kayo oras na gumawa ako ng video dito. Okay, kung nakapag-subscribe na kayo dyan, napuntahan nyo na, maraming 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 salamat mga kamanok. At simulan na po natin ang ating topic ngayong araw na ito. So ano nga ba ang dapat mong gawin oras na hindi na nagpaparamdam or hindi na talaga nagparamdam ang isang lalaki sa'yo? Well, mga kamamay, mga girls, masakit, okay? Sa side ninyo, kung sakasakaling yung lalaki na nakilala nyo o baka nga naging jowa nyo is bigla na lang pong hindi magpaparamdam sa inyo. Kung dati-rate, tinatawagan pa kayo. Kung dati-rate, chinachat pa kayo. Kung dati-rate, ang hahaba pa ng message sa inyo. Kung dati-rate, pagising mo sa umaga, ang dami ng message galing sa kanya. Pero ngayon, bakit ni isa wala? Ni wrong send wala.
Ano yung dahilan kung bakit nangyayari to? Ano yung mga dahilan kung bakit ganito na sila sa inyo ngayon? So yan ang pag-uusapan natin. Mga kamamay, pag-usapan muna natin kung bakit nangyayari to. Okay? So kasi yung mga lalaki, ang nature nila is kilalanin kayo. Okay? Alamin kung anong meron kayo. Okay? So yan yung nature ng isang lalaki. So kaya mapapansin ninyo, kapag ka sa unang araw, sa unang buwan na magkakilala kayo, ay talagang interesadong interesado sila sa inyo. Kasi marami silang gustong malaman, marami silang gustong itanong, at syempre may gusto silang makuha. Okay, yan ang nature ng isang lalaki. So sa first day ninyo, hihiya-hiya pa yung mga yan. Sa first week ninyo, nag-a-attempt na ang mga yan na magtanong-tanong sa inyo. At syempre, habang sinasagot nyo sila, nakaka-discover sila ng mga impormasyon tungkol sa inyo. Hanggang sa dumating na yung panahon na meron ng mutual understanding sa inyong dalawa. Okay, what do I mean sa mutual understanding? Ibig sabihin, nagkakapalagayan na kayo ng loob. Hanggang sa isa sa inyo ang magkaroon ng gusto sa bawat isa. Okay? Kapag ganyang relasyon, huwag kayong magtataka kung isa sa inyo ang mahulog. Okay? It's either ikaw or it's either siya. Okay? Kapag ganyan mga kamamay, for example, nanligaw na sila. Okay? Nagsabi na sila ng nararamdaman sa inyo. At feeling nyo okay naman sila at sinagot ninyo. Okay? Pagka sinagot ninyo yung mga yan, diyan na mag-i-start ang lahat. Pag nakuha nila ang gusto nila sa inyo mga kamamay, possible, bigla na lang silang magbabago. Bigla na lang silang hindi magchat-chat, bigla na lang silang hindi magpaparamdam. So sa anong dahilan? It's either baka nakuha na nila ang gusto nila, ibinigay mo na kung ano yung matagal na nilang hinihiling. So yan yung mga bagay-bagay na dapat mong dapat ingatan. Kung maaari, huwag mo munang ibigay, huwag mo munang ibigay. Kasi nga, ang mga lalaki ganyan nagbabago. Oras na nakuha nila yung kanilang kagustuhan sa inyo. Pero ano nga ba yung magandang gawin oras na hindi sila nag-chat, oras na hindi na talaga sila nagparamdam? So number one, mag-post ka sa social media ng magaganda mong mga pictures. Okay? So, gawin mo to mga kamamay. Gawin mong hanapin yung lahat ng mga latest mong picture na talagang magaganda. Maganda ang ngiti, maganda ang kuha, maganda ang kasuotan, maganda ang anggulo, lahat ng magagandang picture mo, i-post mo. Okay? I-post mo sa social media mo. Ikaw na yung bahala, basta yung makikita nung lalaki na yon.
Okay? Kapag ka nangyari yan mga kamamay, maiintriga ngayon ang lalaki na yon. Bigla kanyang mamimiss. Okay? Bigla siyang mapapaisip na bakit nga ba hindi ko siya chinachat? Bakit nga ba pinipigilan ko ang sarili ko na hindi siya tawagan? Eh, ito ang ganda-ganda niya. Kapag ka nakita niyo yung picture mo sa social media, eh, talagang magsisisi siya. Talagang magdadalawang isip siya, manghihinayang kung ano ba talaga ang kanyang sinayang. Okay? So kung siya is nanamlay na mag-chat sa inyo, nanamlay na magparamdam, well, sa ganong proseso, sa ganong sistema, pag nakita kanya ang ganda-ganda mo, mapipilitan yan na mag-message sa'yo. Mapipilitan yan na kamustahin ka. Okay? So ngayon magugulat ka. Magugulat ka kung bakit bigla na lang siyang susulpot na parang kabute. Okay? Sa kabila ng hinaba-habang panahon na hindi siya nagparamdam. Okay? So yun yung number one tips ko sa inyo mga kamamay. Number one tip ko, kailangan mag-post ka ng magagandang picture mo. Kung kinakailangan labas yung cleavage, mag-post ka. Para sa ganon, talagang maakit muli yung isang lalaki na i-message ka. Alright? So number two, huwag ka munang mag-message sa kanya. Okay? So mga kamamay, pigilan nyo ang sarili ninyo na mag-iwan ng message para sa kanya. Kung dati-rate, halos sunod-sunod yung chat nyo sa umaga, halos tanghali na hindi pa niya nasisin, hapon na hindi pa rin niya nasisin. Kapag kaganyan mga kamamay, halatang halata na hindi na siya interesado sa inyo. Halatang halata na nagbago na siya sa inyo. Okay, baka mamaya after 2 days pa bago niya masin yung message mo, tapos hindi pa rin nagre-reply. Kapag kaganyan mga kamamay, nagmumukha ka lang tea. Okay? Nagmumukha ka lang tea kapag kaganyan. Hindi na nga nagre-reply yung tao, pinipilit mo pa yung sarili mo. Hindi ka na nga isinisin, pinagsisiksikan mo pa yung sarili mo. So it's better mga kamamay na wag niyo muna silang i-message. Okay? Wag niyo muna silang tawagan. Wag niyo muna silang kulitin. Okay? So given naman na naaalala niyo sila, at given naman na alam nilang nandiyan kayo para sa kanila. Well, kapag ka hindi ka nag-message sa kanya, hindi ka nagparamdam sa kanya at hindi ka tumatawag sa kanya, bigla niyang maiisip yung mga dahilan kung bakit mo ito ginagawa. Mag-iisip yan. Bakit kaya hindi na nag-chat-chat sa akin yung tao na yon? Bakit kaya hindi na ako tinatawagan ng babae na yon? Ano kayang dahilan? Baka mamaya may bago na tong kaibigan. Baka mamaya busy na siya sa ibang bagay. Baka mamaya nakalimutan niya na ako. Yun yung mga bagay na iisipin ng isang lalaki. Okay? Kung sa tingin nyo, mahalaga naman kayo dun sa tao at pinipigilan lang niya na hindi mag-reply, o baka naman busy lang talaga. So, Pilitin nyo na maghintay at ipaunawa sa kanya na nandiyan ka lang palagi para sa kanya. So paano? So kung dati nga hindi ka nagme-message, kung dati nga lagi ka nagme-message sa kanya, pigilan mo naman yung sarili mo na huwag ka munang mag-message. Maiisip ka niya, mamimiss ka niya kapag ka ganyan. Okay? So baka isipin pa ng lalaki kapag ka palagi ka nagme-message sa kanya, eh wala ka nang ginawa. Yan po ay sign ng hindi. Yan po ay sign ng low value na babae kapag ka ganyan palagi lang naghihintay ng kanyang message, palagi lang naghihintay ng kanyang tawag. So ugaliin niyo mga kamamay na huwag palaging maghintay ng reply sa kanya. Okay, maging busy naman kayo para sa sarili ninyo, para sa improvement ninyo. Maghanap kayo ng trabaho, maghanap kayo ng career, mas makakatulong yan habang naghihintay kayo ng message sa kanya, habang nare-realize ng lalaki na namimiss ka pala niya, eh magtrabaho kayo. Mag-improve kayo para sa ganon, makita rin ng lalaki na talagang high value woman kayo mga kamamay. Okay? So and last tips, hayaan mo muna siya. Okay? So gaya nga nasabi ko sa inyo kanina mga kamamay, baka may ginagawa yung tao, baka mamaya may trabaho yung tao, baka mamaya natutulog yung tao, baka mamaya may inuuna yung tao. So alamin nyo muna rin yung dahilan kung bakit siya hindi nagme-message sa inyo. Baka may malalim na dahilan, tapos kayo overacting kayo dyan, na umiiyak, na nagdadabog, na nagmumukmok dahil hindi kayo i-message, dahil nakalimutan na kayo. Yung pala may ginagawa lang yung tao. So hayaan nyo muna sila, okay? At maghintay lang muna kayo ng message galing sa kanila. Kasi maiisip din ng mga yan, kapag ka hindi kayo nag-message, kapag ka hinayaan nyo muna sila, iisipin nila na bakit nawala kayo? Bakit hindi na kayo nangungulit? Bakit hindi ka na nagme-message sa kanya? So ganyan yung reverse psychology kung sakasakaling hindi ka magme-message sa kanya. Kung siya ginagawa niya na hindi mag-message sa'yo, huwag mo rin siyang i-message. Okay, alam naman niya na naghihintay ka ng message niya. Alam naman niya na hinihintay mo yung kanyang sagot about doon sa mga katanungan mo. Well, hayaan mo muna siya para sa ganun ma-reverse psychology, siya naman yung mag-isip kung bakit hindi ka na nagre-reply, hindi ka na nag-chat-chat, hindi ka na nag-good morning sa kanya. Okay? So yan mga kamamay ang ilang mga tips at pwede nyong gawin kung sakasakaling hindi po nagme-message ang isang lalaki sa inyo. So possible, maaaring makumbinsi ninyo silang mag-message na sa inyo kapag ginawa nyo yung ilang mga tips na yan sa kanila. Alright? So sana nakatulong itong aking mga tips na to mga kamamay para sa ating mga newbie at sa ating mga hirap na hirap ng mga subscribers pagdating sa kanilang buhay pag-ibig. Okay? So ulitin ko, may ginawa akong isang channel. So sana masubscribe nyo rin po yon. So ang pangalan po noon ay Home of Love Advice. Nag-upload din po ako dyan ng mga Payong kaibigan na kagaya nito na makakatulong sa inyong buhay pag-ibig. Okay? So kung nakapag-subscribe na kayo dito, maraming salamat at magkita-kita tayo sa mga susunod pang mga video ang gagawin ko. Again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.